Hello mga sangkay ko dyan. Nakita niyo naman. Ayan. Dahil walang budget ang ating nyo, chicken buto-buto ang binili ko. <laughs> Charot. Ayan. Ah, dahil walang budget, total naman, malinamnam na yan, malasa pa, malinamnam. Malinamnam na, malasa pa. Ayan. Ito nga mga sangkay, dahil maulan na ngayon, panahon na ngayon, so tayo ay magtitinolang buto-buto ng manok. Ayan, mura na, malinamnam pa. Ayan ang nakayanan ng sangkay nyo. So, nakaprepare na yan. Hugasan na yan syempre. Meron akong pinakaunang ingredients. O, ng, meron akong luya, sibuyas, bawang at kamatis. Syempre, ang ating panghuling recipe, ano, panakot daw, ano, dahon ng sili. At meron akong sayote. Hindi ko pa pala nahiwa. I forgot it. Sunod natin yun. Ayan yung mga sangkay. Nagpainit na ako ng aking pinakamalaking kasirola. Ito na. Unli sabaw tayo today kasi maulan na. Tara! Ayan yung mga sangkay na tumutunog-tunog na nga, ilalagay ko ng aking luya. Luya muna mga sangkay. Siyempre tatakpan muna natin ang ating ibang ingredients para hindi langawin. Ayan muna. Cover muna natin. At kukunin ko ang aking sayote kasi hindi ko pa pala na-prepare. I forgot it. Meron naman akong sayote dito, kaso kailangan ko pang balatan. Hmm? At syempre, lalagyan na natin ang ating sibuyas mga sangkay. Ang ating sibuyas, igisa lang din muna ng mga ilang segundo. Ayan. Balikan natin. At ating ngang binalikan mga sangkay. Lagyan na natin ang ating bawang.
Siyempre, ilalagay na natin ang ating manok. Mga sangkay, huwag kayong mag-alala. May mga laman-laman din naman yan. Oh, no. May laman din yan. Tanggalan natin ng tubig. Ayan yung mga sangkay, tinanggalan natin ng tubig. Lagay na natin. Mix lang natin. Nasa mahinang apoy lang ako mga sangkay, no. Ayan, gisa lang natin ng maigi. Takpan natin, then balikan natin. Habang ginigisa ko yan, inihiwa ko naman ang sayote doon. At ito na nga mga sangkay, ready na ang aking sayote. So, takpan natin dito. Sit, sit aside and cover muna para hindi madapuan ng langaw. Takpan natin. Habang ginigisa natin ito, lagyan na natin ng paminta. Pamintang buo ang ginagamit ko mga sangkay. Ah, depende sa inyo yung kung anong gusto nyo. Kung durog ba, pino o buo. Ako buo. Prefer ko ang buo. Nilalagyan ko na rin ng chicken powder, pwede magic sarap, pwede kahit ano, ginisa mix, pwede kahit ano, kung anong meron, kung anong available meron sa inyo. Then, lalagyan ko na ng kunting asin din. Lagyan natin ng kunting asin. Takpan natin ulit. Balikan natin mamaya. At dahil nga mga sangkay, nagisa na ng maigi ito, check natin. At ilalagay natin ang ating hiniwang kamatis. Ayan. Mix lang natin. Gisa ulit natin ng mga ilang minuto. Saka natin lalagyan ng tubig ngayon para maging sabaw. Ayan. Takpan ulit natin. Mga sangkay, ang pagluluto ay depende sa paggisa. At saka yung nagluluto ay dapat masarap din. Charot. <laughs> Masarap din dapat. Para masarap ang luto. Mm-hmm. Bigaon ka, day. <laughs> Ang bigaon ni Inday. At habang naggigisa nga ang iyong sangkay mga sangkay, para hindi masayang oras ko, hinimay ko ang aking talbos ng alugbati at ito ang susunod, talbos ng saluyot. Healthy gulay for today. Ayan. Para hindi masayang oras, gumawa din ng iba.
At dahil natapos na tayo maghimay ng ating alugbati, titingnan natin ito. Kung pwede nalagyan ng, lalagyan na natin mga sangkay ng tubig para ay kumulo na, mag-umpisa na ang aromatic na sabaw. <laughs> Char. Lagyan na natin ng tubig. Ayan. Siyempre, check natin mga sangkay kasi ang bula, mga bula-bulang lalabas dyan ay tatanggalin natin mamaya. Pero takpan muna natin kasi hindi naman agad kukulo yan. Charan. Ayan na nga mga sangkay. Tapos ko na mahimay ang aking saluyot. Siyempre, i-ref natin. Himay. Bakit ko hinimay? Para ma-save siya. Dry. Dapat hindi basa para hindi mabulok. Ayan. Tara, puntahan na natin ang ating tinolang manok. Tara! Ayan na nga mga sangkay, andito na tayo sa ating niluluto. <laughs> Ayan, kanina pa nga yung kulong-kulo. So ilalagay na natin ang ating sayote. At meron pala akong nakalimutan kanina. I have dalawang siling green. Siyempre, ilalagay natin yan mamaya sa huli. Ito, ilalagay ko na nga itong sayote. Sayote. Ayan. Ah, tikman ko na rin. May nakaready na akong spoon dito. So, tikman ko na rin. Dagdagan lang natin ng asin, mga sangkay. Lagyan natin ng salt. Dagdagan ko ulit ng salt. Ay, no, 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 no. Patis na lang gagamitin natin. Patis. Ayan. Takpan ulit natin. Habang inaantay natin yan, magpiprito na ako dun sa kabila ng ating bisugong isda. Ay, nako mga sangkay, hindi muna ako nagprito. So, tapusin ko muna ito. Lagay ko na yung aking sili. I-slice ko ang isa. Ah, eh, hatiin ko yung isa. Hatiin ko yung isa para magkaroon ng konting anghang. Pero medyo maanghang na siya mga sangkay kasi may luya na. Nasa sa inyo yun, pag hindi kayo masyado sa anghang, huwag nyo nang hatiin, okay nang ganyan. Uh, ngayon, ilalagay ko na rin ang aking siling, dahon ng sili. Lagay na rin natin ang ating dahon ng sili. Ayan mga sangkay. So, it's done. And done. And thank you for watching. Taran. Thank you for watching. Ang yummy ah. Taran.